Kami yung pitong pulis na pinag-push up ni ah, former ah, P N P Chief Bato Dela Rosa sa Angeles City Police Office, sir. Kami, sir, yung pinantakip nila para gawing ah, sensationalize yung kasong simpleng robbery extortion, sir, yung nang sa amin. Is ginawa kaming kidnapping. Nirestrict kami sa kampo, sir. Tinanggalan kami kaagad ng baril, sir, at saka ng cellphone. Nirestrict kami doon without, wala pa kaming kaso, sir. Tapos uh, nabalitaan na lang namin na may planong patayin kami, sir.
Sino nag-utos?
Ah, that time, sir, P N P Chief Bato Dela Rosa, sir.
Mister Sunny Reyes, ah, Mister Sunny Reyes, ano pong pang, ano pong ah, position nyo? Patrolman.
Patrolman po.
So, bakit po kayo na-dismiss?
Ah,
Mike po, Mike.
kinasuhan po ako ng Station eleven po.
Ano nga pong ah, ikinaso sa inyo?
Bali, ang ano po, drugs tsaka baril po, tinaniman po nila ako.
Ano po, ano po?
Drugs po tsaka baril po.
At um, kayo nag-shoulder nung lahat ng gasto sa kaso nyo.
Opo. Ang totoo po niyan, sir, ah, Your Honor, yung pangyayari pong yun, yung meron pong nagpapanggap na pulis po dun sa huling lamay po ng kapitbahay namin. Ngayon po, tinulungan ko lang po, tini-, tinignan ko po kung totoo po bang pulis yun. Ngayon, na, nakaharap ko po, hindi po puli-, pulis yun, kaya pinagtulong-tulungan ng mga kapitbahay namin. Ngayon, nagpatawag po ako ng ano, ng assistant ng pulis at dumating po yung P O two Bunggato tsaka yung P O one Luminis. Tinurn over ko po sa kanila. At ang sabi sa akin po, sumunod daw po ako sa presinto para mapagsampa ng kaso. Pero nung pagdating po namin sa presinto sa Police Station eleven ng Quezon City, kami na po ang binaliktad, kinulong na po kami, na, na napag-alaman po namin na yung taong yun po, eh asset po ng ano, ng Police Station eleven ng Galas, Quezon City po. Ang masakit po nga po niyan, pati po yung mga anak ko, dinamay po nila. Apat po kami nakulong na mag-ama. Na sinasabi nila yung acid daw pong yun, binaligtad kami, na hinold up po daw po namin dun sa aming lugar. Ginawan po nila ako ng senaryo.
Okay, ah, <laughs> so, oo nga eh. Ah, so, nakulong po kayo nung twenty sixteen, twenty seventeen? Kailan po?
twenty seventeen po.
twenty seventeen.
Opo.
Ha?
Uh, a case was filed against you.
Opo.
Sino nag-file?
Bali, yung Station eleven po.
Oh, yung police.
Opo.
Na sinasabi mo na na
Na tinanim po ako, tinaniman po nila ako. At dinamay pa po yung mga anak ko.
okay.
Pinakulong din po nila. Magkakasama po kami nakulong ng mga anak ko.
Ilan ang anak mo na nakulong with you?
Bali, tatlo po.
So, apat kayo nakakulong.
Opo. Kina, ina, kinasuhan naman po sila ng ano, ng robbery hold up po. Tsaka yung kinaso sa kanila.
And during all this time na nakakulong po kayo, uh, with all this allegation that you have mentioned, lahat ng uh, ginastos nyo sa kaso ay sagot po ninyo.
Opo.
Sige po. At uh,
Pero po, na-dismiss man naman po lahat ng pinatong nila sa aking kaso.
administrative.
Absueldo po ako. Sa administrative po, doon po ako na-dismiss po.
Administrative. Ah, okay. Alright. So yung criminal, dismiss.
Opo.
Ito yung mga mahirap eh, no? <laughs> Na mga sitwasyon talaga that uh, nakakaawa yung ating mga pulis na. For example, sabihin natin na hindi sila talaga involved. Tapos ginawa nila yung kanilang tungkulin. At uh, nagkaroon ng ganitong uh, polisiya. And uh, this was uh, implemented. And then it happened. So, wala silang ano, biktima sila. So, wala silang perang pang tanggol sa sarili nila. Ang naapektuhan siya at ang pamilya niya, karir niya, reputasyon, dignidad. Yun ang nakakalungkot sa nangyari sa atin. But, yun na nga. <laughs>
But Mister Chair, uh, if I'm not mistaken, ang ang naalala ko sa sa regional level, meron silang legal officer.
Oh, yes.
But the problem is the numerous cases, hindi kayang i-handle ng legal office ng ng regional office yung cases ng mga police. I think what is important, I think what we need to do, Mister Chair, is to augment funding, to uh, augment yung yung lawyers dun sa legal office nila to handle cases para matulungan yung mga police.
Ang problema ata, wala kayong gantong ano eh, no? Uh, P N P, uh, wala tayong budget for this ganto eh. Wala eh. Kanina tinatanong ko kayo kung merong pondo na ginagamit for this kind of cases that uh, kapag na-filean sila, meron ba tayong nire-release? And even giving them uh, legal, ano? Legal uh, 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 manpower?
Like we mentioned earlier, sir, the uh, P N P legal assistance extended to P N P personnel facing uh, are those uh, cases uh, that falls under the service uh, connected cases only, sir. But if they will be facing a uh, case that is uh, separate or outside of the official performance of their duty, sir, they will be the one to shoulder their legal representation, sir.
Yeah. Tama yon. Kasi di, this one hindi siya ano eh. Kaya nga kanina sabi natin categorize eh. Yung mga one hundred ninety-five na na natanggal at three hundred ninety-nine, ninety-eight na may kaso, i-categorize natin para at least alam natin kung sino yung mga tutulungan talaga. Di ba? So submit us, submit to us, ano? Uh, ASAP, para at least alam yung pondo na hihilingin natin kay uh, Speaker for that purpose. Kasi ang pangako sa atin ni Speaker that uh, he will be helping yung mga kasong legitimate during operation and even yung mga na-dismiss, uh, will be helping them.
Chairman?
But, of course, kailangan legitimate at talagang biktima sila ng uh, war on drugs as well. Sige, uh, Congressman Caraps, and then uh, we'll be proceeding do sa dalawang victim pa at saka do sa pamilya.
Che, che.
Okay, go ahead.
De, ano lang po, in- uh, just a short inter- interjection with regards to the legal no, problem in the organization of the P N P. Kasi ganito po, uh, uh, cases filed against uh, police uh, officers uh, in line of duty, uh, dapat police talaga yon. Okay? But, uh, for example, in the case that was mentioned by Reyes, that is not in line of duty. Now, pag wala siyang lawyer, do- doon siya sa P A O. Diba? Kung wala kang lawyer, doon ka sa P A O. But, still, kung gusto ko lang, gusto ko lang balikan yung question of uh, the legal uh, problem, no, services in the P N P. Ang problema kasi, Mister Chairman, ganito po yon. We have discussed it several times even the, in the previous congresses, no? Ang problema kasi, for example, if I am a lawyer, instead of uh, entering the services to the P N P, I'd rather apply for the P A O. Kasi mas malaki pong sahod sa P A O kumpara mo sa pulis na abogado that will be assigned sa I A S. Yan pong reality. Di ba? Ah, for example, lawyer ka. Pag pumasok ka sa pulis with all those requirements and qualification, qualified ka na, you have uh, fulfilled all those requirements. Uh, what is your rank? Major, di ba? O kapitan? Kapitan, di ba? Uh, first entry is police captain ka. Now, magkano sahod ng police captain? Ngayon, less than one hundred thousand, di ba? Oh, less than one hundred thousand. But if I am a lawyer, I'd rather apply for the P A O than the, the police. Kasi mas malaking sahod ng lawyers, new entry sa P A O kaysa sa police. Kaya, kaya yun yung isang problema dyan ng talagang sa police. Uh, we cannot hire as much as we want lawyers uh, for the police kasi napakababa po ng sahod. Kasi first entry mo, kapitan ka, oh, what is the salary of, of the police captain, yun yun po yung sahod mo. Yun talagang problema. Now, kaya siguro, you have to, ano, you have to study the, the, the local government code, same time yung P N P law, uh, na yung I A S, yung I A S, kung gusto nating suportahan ng todo, eh, pwede naman yun, but ang salary grade siguro pataasin natin para mas maraming, mas maraming Abogado na papasok dun sa police, not entering the police service, but uh, dun sa legal ng police, no? Dun sa I A S. Yun yung pong ah, pwedeng maging remedyo. But as of now, kaya yan ang hinarap natin dahil ah, kahit lagyan pa yan natin ng maraming pun- malaking punto dyan. Still, the question is the, the scarcity of lawyers within the ah, police ah, ah, organization.
Punta ka na ron.
Mister Chair.
Yun yung problema talaga dyan.
And uh, of course, uh, siguro talagang uh, dapat manawagan din tayo dito sa counterpart natin, no, sa Senate. Because uh, in here, sa atin po sa Kongreso, yung House Bill number uh, six five oh nine, uh, pending pa to sa Senate, eh, yung free legal assistance to uniformed personnel. Uh, we approved this eh, with the Committee on Justice. twenty twenty-two pa to, na, naalala ko na aprobahan na natin to, providing uh, free legal assistance to any officer or uniformed personnel of the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Fire, Bureau of Jail, Coast Guard, P N P, na facing any charge before the uh, prosecutor's office. Eh, sana po maaprobahan na sa Senado to. Congressman uh, Charon, please.
Yeah, I was just saying, uh, Mister Chairman, na yung mga abogadong pumapasok din sa ating government like sa, sa P N P, hindi po sila naglilitigate. Nandun lang sila as in an advisory or rendering legal opinion. Yun po ang trabaho ng mga lawyer sa government uh, offices. Yung naglilitigate talaga, yung pumupunta sa ano, yung mga abogadong nandyan sa P A O at saka yung private lawyers. Yung mga nasa ano po, nasa gover- go- government. If I am not mistaken, hindi po sila naglilitigate unless they ask permission from the chief of the office na mag- mag-engage in legal uh, practice of the profession. I, I, I don't know if that is correct.
Please ano, uh, reply on that, ano, uh, General Fajardo.
Sir, for ano lang sir, for proper context po sir. Yung mga P N P lawyers po natin sir ay nire-represent po yung mga pulis natin na kakasuhan. Yan po yung sinasabi po natin na applicable doon sa mga service-connected uh, cases. Just like ng binanggit po sir ni Congressman Gomez sir na may mga mga subject ng police operations na nagka-countercharge sa police, yun po ay nire-represent po ng ating mga P N P lawyers at marami na po silang uh, cases won uh, in favor po ng mga pulis nating nakakasuhan, sir.
Chair, so it is just clear na kulang talaga ang mga pulis sa P N P kasi it's not happening in the provinces. Ang daming policemen, when I was still in the private practice, pumupunta sa private lawyer. At uh, meron namang I B P na sinasabing yung de officio na nagre-render po tayo ng serbisyo na walang bayad. So yun ang ginagawa ng mga abogadong private kasi yung mga pulis napakarami. Walang nag-a-attend ng mga abogadong tiga P N P na nag-a-attend ng kanilang kaso sa, sa korte or sa fiscal's office. So yun po nangyayari sa ground. Hindi po, hindi ko alam kung may asan yung merong maraming abogado sa P N P.
Mister Chair,
Sir, uh, Congressman uh, Goma.
I, I just want to find out if uh, do we already have an approved bill in uh, augmenting yung legal services ng P N P?
Yeah, I just mentioned uh, ano, uh, that uh, we have already uh, um, uh, approved Committee on uh, Public Order and uh, also Committee on Justice. Uh, House Bill number...
Approved on third reading, Mister Chair?
Yeah, okay na tayo.
Pending, pending in Senate?
Uh, yes. Uh, pending in the, in the Senate.
Ah, so pending in Senate?
Yeah. Free legal assistance for the P N P. Oh, pending kasi sa kanila. Anyway, uh, proceed muna tayo doon sa ano, tapusin natin itong uh, si Jason Ibe. Mister Jason Ibe, uh, uh, ikaw naman, bakit ka na-dismiss?
Ah, sir, ah, yung sa amin, sir, kami yung pitong pulis na pinag-push up ni ah, former ah, P N P Chief Bato Dela Rosa sa Angeles City Police Office, sir. Kami yung seven.
Ba't kayo pinag-push up?
Ah, ang ang naging kaso namin, sir, is meron kaming hinuling ah, Koreano sa Friendship Plaza, sir, sa Angeles City Police Station five. Tapos, sir, ah, naging dahil sumunod kami sa utos ng P N ng ano namin ng C O P. Pina pinalaro niya yung dapat sanang mai-file na kaso. Naging robbery extortion, sir, yung ah, kaso. Ngayon, sir, ah, pumutok sa media dahil nakasabay yun sa kaso ni nung pinatay na Koreano sa loob ng Crame.
Sa Crame.
Yung if you remember, sir, yung kaso ni Ricky Santa Isabel na Ik Juji yata yung Koreano.
Yeah, yeah. Yes.
G, G, sorry, sir.
Jukin. Juk.
Ju,
Okay, go, proceed please.
yes, sir. Para matakpan, sir, yung yung dahil naging national news yung Korean na yun na namatay sa Crame, sir.
Sa Korean. Mm.
Ang kwento nung sa amin, sir, ah, kami, sir, yung pinantakip nila para gawing ah, sensationalize yung kasong simpleng robbery extortion, sir, yung nang sa amin. Is ginawa kaming kidnapping. Ininsist nila, sir, na pinapilit nilang pinafile na kina- kidnapping yung maging kaso namin. Tapos apparently, sir, nung after second day, sir, nang nangyari yun, sir, dinala kami, nirestrict kami sa kampo, sir. Tinanggalan kami kaagad ng baril, sir, at saka ng cellphone. Ah, nirestrict kami doon without, wala pa kaming kaso, sir. Tapos ah, nabalitaan na lang namin na may planong patayin kami, sir.
Ng mga taga-Crame ata or ano.
Hindi, etong kaso nyo, it's not, ano, no, hindi siya involved yung um, operation nyo tungkol sa illegal drugs.
Hindi, sir, ah, robbery extortion lang po yun sa amin.
Well, anyway, ang pinag-uusapan natin yung sa, ano, no, sa E J K, no? But uh, it's worth uh, understanding also yung case ninyo, no?
Yes, sir. Kasi sir, yung sa
But these are all, uh, wait, these are all uh, uh, your story and then your alle- allegation. But uh, of course, uh, we will uh, be asking also the P N P to look on, into look into this. Uh, kung talagang, uh, but sino nag administrative uh, dismiss kayo, right?
Yes, sir. Yung criminal case din, sir, dismiss.
How about sa criminal? Anong ano natin doon, for example, na dismiss tayo sa criminally?
Sir, yung po kasing nangyari sa amin, sir, kung if I may, sir, tutuloy ko yung kwento, sir.
Sige, go ahead.
Para malaman lahat, sir. Ah, publicly kasi, sir, na pinahiya kami without wala pa kaming mga na-file na kaso. Hmm. Tapos, sir, ah, lahat ng kasong, lahat ng ah, gastos, sinolder namin, sir, yung pambayad ng abogado. Where in fact, yung case namin, sir, ah, job-related, work-related po yun. Kaso, wala, walang support sa P N P, sir. Tapos, ah,
Sino nagkaso sa inyo? Uh,
tapos sir, na-dismiss na yung kasong kriminal namin. Umatras na yung complainant. Sir, pinakulong pa kami. Yun yung masakit dun, sir. Nako.
sino nagpakulong sa inyo?
P N P, sir.
Sino nag-utos?
Ah, that time, sir, P N P Chief Bato de la Rosa, sir. Merong, merong itong video sa YouTube, sir, na plot na plano kaming patayin, sir, para matakpan yung kaso sa Crame na binulgar ni asawa ni Ricky Santa Isabel, sir, na makikita pa yun sa YouTube. Mismong siya nagpa-interview sa <clears throat> paano, boss? Sa G M A or sa National T V na itong pulis na dapat, kaya kinakasuhan kami ng kidnapping, sir. Muntik na kaming ilatag din. Hindi ko alam, sir, kung D D S or ano. Oh, ganon. Pero si yung asawa mismo ni Ricky Santa Isabel, sir, hindi siya pumayag na ganun yung gawin nila sa amin. At with the support of our uh, wives and relatives, sir, binantayan kami sa kampo kanya. Hindi, hindi natuloy yung plano, sir.
Paano nyo nalaman yung ano, yung sinasabi niyong uh, alleged plan? Paano nyo naman na mako-confirm na?
Ah, sir, kasi yung first na dinala kami sa campus, sir, restricted, tinanggalan kami kaagad ng baril tsaka cellphone. Huwag daw kami makikipag-communicate sa labas. Tapos, sir, dahil sa A C P O doon kami, ano, marami kaming kakilalang pulis. Sinabi nila sa amin, wala kaming cellphone, sir. Nasa isang kwarto kami. Sabi nila, may, may planong patayin kayo, kukunin kayo dyan, sabi niya. Sabi, tawagin niyo yung mga kamag-anak niyo, bantayan kayo, sir. Apparently, sir, na-ver- na-verify namin po yun.
Sino nagsabi sa'yo ng ganun?
Yung mga kasama din namin, police, sir.
Official doon?
Yes, sir, mga kadikit na naming official.
Saan area yan? Saan, saan area kayo?
Angeles City Police Officer.
Saan?
Angeles City Police Officer.
Can you mention the name of the uh, officer who have uh, told you?
Pampanga. Kung sa executive session, sir, kung makakailing kami. Or sa affidavit, i-mention namin lahat.
Ha? Sige, siguro mag-affidavit ka na lang siguro.
Tapos, sir, yung nagpatibay doon sa sabi-sabi na yun sa station, sir, ay sa campus, sir. Yung mismong asawa ni Ricky Santa Isabel, sir, na
Sino si Ricky Sa- Santa Isabel?
yun po yung suspect na police. Ah, Crame, sir, yung sa A I D G na ah, pumatay doon sa Koreano.
Okay, uh, let's uh, proceed sa next, ano, si Mister Richard uh, Agapito. Uh, Richard Agapito, uh, can you tell us your, ano, uh, ba't ka na-dismiss?
Sir, ah, good morning po. Ah, dagdag lang po doon sa sinabi ni sa kasama ko po ni Mister Jason Ibe po. Yung yun nga sir, yung na humiliate po kami in public without ah, wala pa pong naka-file na.
Ah, kasama mo si Jason?
Yes sir.
Ah, magkakasama kayo.
Pito po, pito po kami sir na yung pulis sa Angeles. Na public humiliate po kami and ah, yun nga po, wala pang naka-file na kaso.
Okay, uh, thank you uh, so much, uh, Mister Mister Richard uh, Agapito.
Yes sir, thank you po.
Uh, ito namang biktima, no? Kasi we're running out of time. Hanggang twelve lang po tayo. So, itong uh, widow nung uh, si Miss, uh, si Miss Floradel uh, Collantes. Sige, uh, ma'am, uh, you have the, uh, the floor.
Ah, good morning po sa lahat. Ah, ako po si Flora Del Collantes. Um, bali, common law wife lang po talaga ako ng namatay ko pong asawang pulis na si Patrol ah, P O one Joverjan Lardizábal. Ah, nung time po na, na namatay po siya, ah, madaling araw po noon nagpaalam po siya na may drug operation po sila. And nung araw din po na yon, um, dapat po kasal po namin sa civil. Pero ang paalam po kasi niya sa akin is makakabalik po siya before eight A M. So, naghihintay po kami ng anak ko. Nung time po na yun is one year old pa lang po yung anak ko. And then, hindi na po siya nakabalik. Hindi na po siya nakauwi. Then, um, siguro uh, parang past twelve na po ng tanghali, nung may tumawag po sa akin. Um, investigador po siya, nakalimutan ko na po yung pangalan. Ah, doon na po sinabi sa akin na yung daw pong nagmamayari ng cellphone na ginamit, kasi yung pong ginamit na pantawag sa akin is yung cellphone pa rin po nung asawa ko. So nagtaka po ako bakit po iba na po yung suma- sumagot, iba na po yung tumawag sa akin. So doon na po sinabi sa akin na yun nga po, patay na po yung asawa ko. So napakasakit po hanggang ngayon, kahit na matagal na po yung nangyari. Pero ang sa akin lang, sir, may mga natanggap po akong benefits. At ah, big thanks ko po yun sa, sa P N P po dahil kahit papano, hindi po nila kami tinatalikuran. Especially po dun sa mga naging opisyal po ng asawa ko nung time na yun dahil nung time po na wala pa po kaming natatanggap, hindi po nila kami pinabayaan, kahit papano tinutulungan po nila kami. Galing na po yun sa sarili nilang, ah, sarili nilang, nilang pera. Ang, ang sa akin, sir, yung po kasing benefits na para sa anak ko, na-decline po sa Napolcom. Kung pwede po sana. Kahit nung time po na yun na, kasi pandemic, naabutan po yun ng pandemic, nung pinaprocess po yun. So, nung pwede na po akong makaluwas nun, prinocess ko pa po yun, nagpunta po ako ng Makati, Napolcom. Nagmakaawa po ako doon para lang kahit, sabi ko po kahit yung sa educational lang po kung, kung hindi nyo na po maibibigay yung gratuity. Pero ang, ina-, ang ginawa lang po is pinag-submit lang po ako ulit ng mga copy po nung requirements.
Hanggang sa umabot po na kina- kinailangan ko pa pong kumuha ng attorney ng, na magpa-process po nung parang, di ba sir, napakasakit naman po. Napakasakit naman po yun na yung, isa, yung asawa ko po kung iisipin ko, isa po siyang hero eh kung tutuusin. Na kaya niya po kaming iwanan para lang po magserbisyo sa, sa bayan. Tapos pagdating po sa benefits, ganun po yung mangyayari. Para po sa isang katulad ko, lalo na po solo parent po ako ngayon, ang hirap po. Makikita niyo po, dala ko po yung anak ko dito. Kasi mahirap, kahit po minsan sa trabaho ko, dinadala ko po siya. Tapos, yun lang naman sir. Actually, hindi lang po ako yung widow na, na, gan- na ganito yung case. Marami po akong alam, kakilala. Pero, s- yun nga po, ah, bilang, bilang ano na rin po, sana po mabigyan din po ng pansin yung mga cases po namin. Kasi nawalan na nga po kami, tapos marami pong, marami po talagang hindi napapansin.
Okay, thank you so much. Uh, uh, sino to? Miss uh, Collantes. Uh, Napolcom, di ba meron siyang one-year salary, one uh, uh, monthly pension, burial expenses, uh, three-month salary para sa bu- kasi ito yung mga binigay, di ba? But yung sa educational ng mga anak, uh, the chair would like to uh, acknowledge the presence of uh, Vice Chair uh, Romy Acop. Uh, ano, uh, Rico, please.
Yeah, thank you, Mister Chair. Under our rules po, meron po tayong binibigay na scholarship para po sa mga qualified children of the um, policemen who who passed away in the, in the course of their uh, duty. So we will look into this po, no? Usually po kasi na-deny kapag hindi na-prove na sila po ay uh, children or yung asawa. Minsan po kasi mga um, common law, kaya po hindi nagagrantan. But uh, we will give preferential attention to this matter po.
Ah, kailangan kasi kasal. Hindi kayo nakasal.
Yes po, Mister Chair.
Sir, nung araw po na yun, ah, kasal po dapat namin, pero hindi po kami nakasal. Pero sir, ah, may anak po kami.
Yun na nga eh, yung mga ganun sitwasyon eh, di ba?
We will, Mister Chair, pwede naman po kapag po proof po na children naman nila yung ano, uh, we can give the assistance.
So, paano naman po yun, di ba?
So baka lang po um, it's a matter of evidentiary um, submissions lang po.
And that's a very reason why we are conducting this uh, hearing. Para at least malaman ng mga naging uh, biktima ng mga pulis, no? Yung mga namatay, yung mga nasugatan, yung mga nagkaroon ng kaso, that uh, this uh, committee will be helping them uh, to have a, uh, kung sakasakali, ng special account, no? Para do sa budget natin for twenty twenty-five, masama natin yung mga ganitong klase na napabayaan, no? Uh, sa war on drugs.